Pa talaga, hindi yung 99%? Bakit pinagtuunan ng pansin, hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor.
Magandang araw, mga kababayan. May mga allegation na di umano'y pinaboran ni Chiz Escudero ang isa sa kontraktor na nagbibigay ng tulong sa kanya tuwing eleksyon. Ngunit ang sinasabi ni Chiz Escudero, ito ay isyu lamang dahil sa nangyaring impeachment kay Vice President Sara na napunta sa archive dahil sa utos ng Supreme Court na ito po is unconstitutional, hindi dumaan sa due process at simula pa lang ng proseso, ito ay invalid na. Ngayon, ang mga kampo po nitong si Bonjeng abay naghahanap di umano ng masisi para pagdating ng 2026 at magpa-file sila ng panibagong impeachment complaint, abay wala na umano itong Escudero. Ngunit nilinaw po nitong si Villanueva na wala daw sa kahit sinong senador ay nakasama sa 15 na kontraktor na pinangalanan nitong si Bongbong Marcos. Samantala, mga kababayan po natin, may banat na naman itong si Congressman Ungab at the same time, itong si Attorney Topacio, lalo na sa maanomalya na korupsyon at ganon din, pilit ito na kinokonek sa impeachment ni Vice President Sara. At bakit tahimik po ngayon itong mga kongresista sa maanomalyang construction, mga kontraktor na pinangalanan nitong si Bongbong Marcos? Okay, yan po yung ating pag-uusapan. Ang haba na ng intro, pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video ito. Sige, simulan natin dito, mga kababayan, sa expose nitong si Chiz Escudero, kung saan, mga kababayan, siya di umano ay isa sa dinadamay, siya umano ay sinasabit sa isyu ng mga maanumalyang kontrata sa gobyerno. Okay, panoorin natin ito.
At tulad ng babala ng isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February 6. Matagal pa yon. <laughs> But having said that,
Tama, matagal-tagal pa yun at marami pang mangyayari. <laughs> Kaya gano'n na lang sila kadesperado. Eh baka may mangyayari, no? Bago pa dumating itong 2026, no, mga kababayan.
Allow me to answer the malicious, I will say malicious, ill-timed article that came out against me in relation to the flood control press con of the president yesterday. Number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula 2018 na nakakahalaga ng humigit kumulang 550 billion pesos. Sinabi niya, wala siyang alegasyon, pero 15 kontratista ang nakakuha ng ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang 1% ng kabuuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga, hindi yung 99%?
Bakit pinagtuunan ng pansin hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor.
<laughs> Siyempre, hindi ka nga kontraktor, pero isa ka sa tinik ng kanilang lalamunan. So talagang <laughs> tatanggalin ka dyan, i-eliminate ka talaga.
Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalaan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano nakuha nung kontratistang tiga Sorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong 2022, ayon mismo sa datos na pinresenta ng Pangulo kahapon. So klaro, malisyoso ang artikulo, tiniming ang paglabas at tiniming talaga para ika nga idikit ito bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama. Yung insinuation, yung innuendo, nandun pa rin. Kaya minabuti kong sagutin ngayong umaga. Kaya for the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang
Basta lahat, wala kang kinalaman. <laughs> So, ito po mga kababayan po natin, nagpapaliwanag dito si Chiz, no? Eh, alam naman natin sa issue ngayon ng ganitong klaseng matinding girian sa pagitan ng Senado at ng Kongreso, lalo na hindi po sila nagtagumpay sa kanilang plano na ipa-impeach si VP Sara, hindi naging sunod-sunuran ang mga senador sa kanila, talagang gagawa po sila ng ibang mga diversionary tactics. Eh, ito nilabas yung mga kongresista na mga kontraktor. So gagawa din po sila ng ibang gimmick kung paano nila ma-divert ang issues. So yung pagsulat ng article, yung paggamit ng mga social media account, yung paggamit ng mga vloggers nila na bayaran, o malamang habang pinag-uusapan natin ito, marami na po yung mga vloggers yung tumalakay dito sa involvement na di umano'y involvement nito si Chiz Escudero sa maanomalya po na kontraktor sa gobyerno. Di ba? Malamang yan.
Proyekto sa pamahalaan, sa Sorsogon man o sa labas ng lalawigan ng Sorsogon.
Awa lang siya, ha?
Meron kaming bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha.
Sino involved dun sa demolition job hanggang ngayon?
Yung mga may gusto ng impeachment, yung marahil nasaktan, tinamaan o nasapul sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko nitong mga nagdaang araw.
Uy.
Klaro naman yon.
Kasamahan niyo rin,
Yun ang impormasyong nakakarating sa amin.
Kasamahan niyo rin, sir, dito sa Senate?
Hindi principally kasamahan namin dito sa Senado. Sa pagkakaalam namin sa labas, pero hindi ko alam kung may tumutulong, kakuntsaba o kakumplot. Pero tagalabas.
Sir, taga, anong,
Obvious naman siguro yun kung sino yung pinaka may gusto ng impeachment. Yes.
Sir.
Uy, magsisingit lang ako ah.
Apo.
<laughs> Yan po mga kababayan ha. Talagang lantaran na ito, talagang bulgaran na ito, no? Na sinasabi nitong si Chiz Escudero na yung may gusto daw na siya ay ipatanggal, no? At itong mga nasa likod ng paninira sa kanya ay itong may gusto na ma-impeach itong ating mahal na Vice President.
Sir, mambabatas, mambabatas din, sir.
Hanggang 11 o'clock lang ako, ah.
Itong demolition job.
Matik.
Ayon sa aming impormasyon, oo.
Nako.
Okay na, huy, JV.
So sir, Kino-confirm
Talagang <laughs> mga ano talaga daw po mga kababayan natin ha, kongresista daw po ang sinasabi nitong si Chiz Escudero na nasa likod ng mga demolition job laban sa kanya, mga kababayan po natin. At sinasabi niya nga po dito na gusto daw po nila matanggal itong si Chiz Escudero dahil para pag-file nila sa pagdating ng 2026, iwala na po siya.
Proyekto ng lalawigan noon ng Sorsogon, kung saan procuring entity ang Sorsogon Provincial Government. Wala kaming kinalaman sa National Government Agency procurement, kabilang na ang pagbabayad. Ni hindi nga ako bahagi ng Kongreso. Pero babalikan ko, bakit ba pinupuntirya ng Rappler at ninyo ang 1% ng
Nako. Rappler, alam naman natin yan, anti-Duterte yan.
550 billion? Nasaan yung 99%? Talagang ang unang article na ilalabas, napaka-coincidental naman, ang galing naman masyado. Unahin natin yung 1% bago yung 99%. Ni hindi inuna yung pinakamalalaking kumpanyang binanggit ng Pangulo, isa pa sa pinakamaliit. Pero maging ganun pa man, dahil wala kaming tinatago, sasagutin ko palagi yan at hindi ko tatalikuran yung responsibilidad na maging transparent at sumagot sa mga katanungan bagaman dispalinghado kaugnay sa bagay na ito. Nasa kamayan ng aking mga kasamahan kung may epekto ito o wala, pero buo ang paniniwala ko na nakikita nila, they can see through this, at nakikita nilang paninira lamang ito at parte ng demolition job na pinagdadaanan hindi lamang ng inyong lingkod, pinagdadaanan ng ilan ding sa mga kasamahan ko na pumosisyon laban sa impeachment ng gusto ng ilang mga grupo, sektor at tao. Thank you.
Yung mga mambabatas po na aktwal na contractor sa House po yung tinutukoy niyo, wala
Balik, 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 balik. <laughs> Ulit talaga ng mga taga-mystery media na ito, mga kababayan natin.
po sa Senate.
Wala akong ano ba yan? Pabalik-balik na.
<laughs>
Last na to ha. Oo, dahil wala akong kilala na kontratista o supplier dito sa Senado. At pansin nyo, nilahad ng isang pahayagan na bakit tahimik, bakit nananahimik ang Kamara, kaugnay sa pahayag ng Pangulo.
Yan, bakit nananahimik yung Kamara, mga kababayan po natin, patungkol sa naging nilabas nitong si Bongbong Marcos. Anyway, kung gusto niyo po magsumbong, ayan, isumbong kay Bongbong. <laughs> Isumbong daw po sa Pangulo. So ayan, i-scan nyo lang po. Yun nasa screen po natin. And siguro screenshot nyo, no? At siguro ibalita nyo po sa akin kung inaksyonan po ang inyong reklamo o sinagot ang inyong reklamo. Dahil ang pangako niya, siya daw po ang magbabasa, siya ang gagawa ng aksyon ng mga problema, particularly sa flood control na inyong isusumbong. Kaya ano pa ang inaantay nyo? Sumbong na kay Bongbong, Bongbong, Bongbong.
Okay, so yun po sinasabi ni Chiz Escudero, mga kababayan po natin. Bakit hindi daw natin tingnan ang mga mambabatas at opisyal ng gobyerno na aktwal na kontraktor? Kasi siya po ang ginagawan ngayon ng istorya na di umano'y nakikinabang sa isang kontraktor. O, siyempre, kontraktor, ibig sabihin, itong mga tinutukoy is mga kontraktor na may kontrata sa gobyerno na di umano'y pinapaboran nitong si Chiz Escudero na inilabas ng isang pahayagan. Kilalang pahayagan, no, na makaantay Duterte at gustong-gustong ma-impeach itong si Vice President Sara. Pero dahil bigo po sila, eh parang may connivance, parang mayroong pagkakasundo ngayon kung paano nila banatan itong mga pumabor na ibasura itong impeachment ni VP Sara. Kita naman natin yung Supreme Court, halos araw-araw ay inaatake nila, no? Para lang matakot, para lang magbago ang isip ng mga nasa Korte Suprema. Pero ako naniniwala na hindi sila magbabago at maninindigan po itong nasa Korte Suprema kung ano ang tama, mga kababayan po natin. So, ito ang sabi ng palasyo, kahit malapit sa puso, kahit kaibigan, wala pong sisinuhin si President Marcos. Yan ang sabi ng tagapagsinungaling ng palasyo. Okay, abangan natin and titingnan po natin kung ano po yung mga susunod na mangyayari. No? Kung wala po ba talagang sasantuhin itong si Bongbong Marcos o